Aries, dapat mag-ingat sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, lalo na sa gabi, at iwasan ang magtiwala kagad sa mga kausap para wala kang maging gastos nang hindi mo inaasahan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, pag-iingat sa iyong kalusugan, sa pagkain at sa paggawa ng mabigat para ang kalusugan ay maalagaan ngayong araw, at huwag basta makipag-discussion ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maunawain ngayong araw pag nawalan ka ng kontrol ay kapahamakan ang pwedeng mangyari. Dapat na lumayo na pag naiinis para makaiwas na magalit, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, dapat ay huwag nang masyadong makipagbiruan ngayong araw dahil doon pwedeng magkaroon ng suliranin sa mga makakausap, at iwasan naman din ang masyadong mabait. Pag-iwas muna ang naaayon sa iyo sa ganoong mga sitwasyon. Ngayong araw ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging maingat sa gabi sa ligaw na hayop, at sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, ang maging alerto sa lahat ng oras paggabi para makaiwas sa gastos at sakit ng katawan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, maging alerto ang isipan sa mga mahuhusay na magsalita na makakausap para hindi ka makuhanan ng pera, ng mga nagmamahusay, at kaalaman ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, huwag masyadong katuwaan ang ilan sa mga makakausap ngayong araw, kahit magagaling silang magsalita dahil gusto ka lang mahiraman ng pera o tukso ng pagmamahalan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, maging mas mahaba ang pasensya ngayong araw sa mga kapamilya at maging sa trabaho, para makaiwas na makapagsalita ng pangit at nang mawalan ka ng aura ng swerte, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Sagittarius, mag-ingat sa paggawa ngayong araw, dapat relax at umiwas muna gumawa ng exercise para sa iyong kalusugan, nang makaiwas ka sa gastos at suliranin sa pera ng biglaan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, kung gagawa ng pagbibiyahe dapat ay maging alerto ka sa lahat ng bagay na iyong mga daladala para maiwasan na mawalan ng biglaan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging mas maunawain kung makakausap ang mga magulang o mga kapatid, pag may inis ka sa sarili, ay pwede kang mawalan ng aura ng swerte sa gusto magawa, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, dapat na maging mas matapang ang ugali sa tamang sitwasyon, lalo na sa ibang tao kung magagalit na dapat nang umiwas hanggat makakaya para walang maging gastos at makakaaway na hindi nararapat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.